At kapag na tinatanong ko, sabi ko, "Oh, kumusta na kayo? Kumusta na si Chief Acosta?" Gaganon yan sila. Alam mo, hindi naman ako madaling kabahan na tao, pero pati ako kinakabahan pag kanina nung sinabi sa akin, ah, ano, kailangan mo na umalis, kailangan mo na umalis, kinag-aantay na si Chief Acosta, kailangan mo na umalis dyan. Tapos pumunta ka na doon sa P I C C. Tapos sabi ko, ha? Ha? Kailangan na ba umalis? Pati ako kinakabahan na, naiwan ko earrings ko, tingnan nyo. Pati ang relo ko, naiwan ko. Kanina pagbaba ko sa sasakyan, gumanon ako. Sa sobrang pagmamadali ko dahil nag-aantay na si Chief Acosta, naiwan ko ang aking mga accessories. Ganyan. Ganyan ang ating chief sa Public Attorney's Office. Masipag, masipag, magaling at palaban. Yan si Attorney Persida Acosta. Kaya nga, di ba, sabi ko sa inyo, anong pangalan ng P A O? Persida Acosta Office. Ganyan kagaling. It is a